Magandang gabi po, ah, Brother Eli.
Bakit po?
Ang te, ang ano po ba, ang tawag po ba dun sa dalawang katangian ni ano ni Jesus na ano ah, anak ng Diyos at saka tao is, is hypostatic union? At saka po, ano po ba yung ibig sabihin ng pagkakasala sa Espiritu Santo? Saka yung mga um, mga ano nito, yung mga example. Yun lang po.
Alam mo, pag pag-uusap Biblia, no, there cannot be a union na kagaya ng union binanggit mo. Hindi kasi pwede pagsamahin, kumbaga, yung langis at saka tubig, ano. Yung laman at saka yung espiritu, hindi pwedeng pagsamahin yun. Meron silang, ano, meron silang process, o meron silang kanya-kanyang, may kanya-kanya silang, ano, may kanya-kanya silang, as an entity, may kanya-kanya sila. Parang tao rin, tayong tao, no? Di ba tayo, meron tayong flesh, meron tayong spirit. Oh. Di ba? May flesh at saka spirit. Pinagsama sa isang identity, tao. Ganon din naman ang ating Panginoong Jesus. Meron siyang dating katangian o kalagayan na spirit nung nandun siya sa sinapupunan ng Ama. Tapos, nagkatawan tao siya, sumakay siya sa katawan ng isang tao, katawang laman, yung ipinanganak ni Maria. Kaya, ang, ang sa pagkakasabi sa Biblia, nagkatawan tao. Hindi siya talaga tao. Kasi kung tao na, hindi na siya magkakatawan tao. Illogical naman masyado. Tao ka na, magkakatawan tao ka pa. Di ba? Yung nagkakatawan tao, yung hindi tao, parang ganito. Nagsababae, nag-anyong babae. Eh, hindi babae yun, lalaki yun. Nagdamit ng babae, nag-lipstick, nagkulot, nag-ponytail, maaari nagsabit pa ng hikaw, naglagay pa ng padding dito. Kung titignan mo talaga, naloloko nga yung mga Japanese eh. Dahil nagja-japayuki silang ano eh. Japayuki rin ang tawag doon eh. Meron akong kilalang gano'n, Japayuki raw siya, nakausap ko eh. Paano ka ako nagka-japayuki? Itsura mo na yan. Eh, paano, ah, brother, pagka na-make up pa na, hindi na kami, pag lalo na paglasing na ika ang hapon, hindi na masyado nahahalata. Ganun pala yun. O, di nag-anyong babae. Pero lalaki, parang ganun, nagkatawan tao, hindi tao. Ngayon, yung sinasabi mo na union, kapatid, hindi ko masyado narinig kung ano yung union sinabi mo eh. Wala sa Biblia kasi yung ganun eh. Basta sa Biblia, nagkatawan tao.
Hindi ko masyado narinig yung sinabi niya kung anong union yun eh. Ngayon yung kanyang pangalawang tanong, yun daw ba ang tawag doon? Ano ba raw yung kasalanan sa Espiritu Santo? Yun ba ang sabi mo, kapatid? Ano yung kasalanan sa Espiritu Santo? Yun ba? Yun ba ang tanong niya? Yung kasalanan sa Espiritu Santo? Eh de yung paggawa o pagsasalita ng laban sa Espiritu Santo, sa Holy Spirit. Kagaya nung ginawa ng mga Hudyo. De si Kristo, nagpapagaling siya sa pamamagitan ng Espiritu Santo ng Diyos, ano? Ang katulong-tulong ni nung nagkatawan taong Jesus, na si Kristo, eh yung Espiritu Santo ng Diyos, nagpapagaling siya. Sabi ng mga Hudyo, oh, kaya kaya ka nakakapagpagaling dahil kay demo sa demonyo, kay Beelzebub. Si Beelzebub, prinsipe ng mga demonyo yun eh. Biro mo, para nilang pinapasama ang Espiritu Santo. Kaya nakakapagpagaling si Jesus Christ dahil sa Espiritu Santo. Sa, nasa kanya, kasama niya, Diyos. Eh tapos eh, pinaratang na yun daw eh, si Beelzebub. Ayun, kasalanan yun, salita na yun. Kasalanan yun sa Espiritu Santo. Yung bang, ah, parang pinasasama mo yung Espiritu Santo ng Diyos, yun, ang kasalanan sa Espiritu Santo. Pero meron pang iba, hindi lang natin kayang matapos. Marami kasi yun eh. Meron sa Bibliang mga anim na kasalanan sa Espiritu Santo. Anim. Sa susunod, malalaan mo rin yung kapatid.